Hello, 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 hello. Good morning, good morning, good morning mga kabaklas. Good morning na dito sa Baklas TV Channel. Pipili si Baklas TV Channel ng kanyang pang-ipit sa buhok. Ayan, tingnan nyo si Baklas TV Channel mga kabaklas. Ayan. Shoutout mga kabaklas, mga ka-idol. Nandito si Baklas TV Channel. Ayan. Pipili si Baklas TV Channel ng kanyang pang-ipit ng buhok. Ayan. Napaka-cheaper price mga kabaklas. Bali, 19 pesos lang. Pumunta lang po kayo dito sa ASA store. Bali, napakamura po ng kanilang mga bilihin. Ayan. 19 pesos lang ipit ng buhok kay Baklas TV Channel. Charot! Ayan, mga kabaklas. Nagpipili si Baklas TV Channel. Ayan. Ng pang-ipit sa ulo. Ayan. Ito na lang kasi medyo malaki. Ayan mga kabaklas, shout out sa inyong lahat. Andito si Baklas TV Channel. Ayan. Umiikot si Baklas TV Channel. Magandang, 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 magandang umaga sa mga kabaklas, mga kaidol. Saan man sulok ng mundo, ayan, nagpipili si Baklas TV Channel. Ito ang napili ni Baklas <laughs> TV Channel. Ayan mga kabaklas, ayan, ayan, ayan. Ito ang gusto ko, ayan. Ayan mga kabaklas. Shout out, shout out sa inyong lahat. Ayan. Wala na akong ibang mapili dito. Wala na. Ano na lang. Wala namang flower. Walang flower. Ayan. Shout out, shout out. Ayan. Walang mug, madam, na magaganda. Mug.
Mug, ayan.
Ayan si madam. Oh, anong ano, store to siya, madam?
Tennessee po.
Ha?
BSYS.
BSYS. Shout out mga kabaklas. Naghahanap sa Baklas TV Channel lalagyan ng kape kasi wala lang ano. Najosag ang ano mug ni Baklas TV Channel mga ka-idol, mga kabaklas. Hello, shout out. Ito ang napili ni Baklas TV Channel. Ganyan, ganyan kahirap si Baklas TV Channel. Ayan. Magkano ganito? Ito guns. Ito siya. Bibili si Baklas TV Channel ng mug. Ayan, mug at saka ano, ayan. Ayan mga kabaklas, nandito si Baklas TV Channel. Shoutout sa lahat ng mga baklas, mga idol, saan sulok ng mundo. Maraming maraming salamat. Ayan, nandito sa mga ano, nag-inikot-ikot si Baklas TV Channel mga kabaklas upang makapili ng kanyang magugustuhan. Maraming maraming salamat sa inyo mga kabaklas and God bless all. Magandang magandang umaga po. Ayan. Shout out, shout out. I love you, I love you, I love you. Thank you, thank you very much. Ayan. Ayan mga kabaklas.